Tanong ni Joanne Chan. Ang gulo. According to other bakers, shortening is a vegetable fats, while lard is an animal fats. Walang vegetable shortening lard. Ano ba talaga, kuya? Nalilito na ako.
Okay, para malinawan ng ating, marami na rin tatanong talaga sa atin yan. Ah, paliwanag natin, karamihan kasi sa mga traditional baker nung araw, ang tawag nila ay lard sa mga shortening. Vegetables, vegetable lards, shortening pa din po yan. Okay? Yan ay uh, mula sa mga vegetable fats. Okay? Na yan ang pumalit ng lards na ginagamit noon na taba ng baboy or uh, kasi nung araw, hindi pa, hindi pa man yan pinagbabawal. Iyon naman talaga ang ginagamit dahil wala pa ngang, sabihin nating, naimbento yung mga vegetable fat na yan, okay? Kaya nga mula nung nawala yan, ang pinalit yung shortening, okay? Yun siyang uh, tinatawag, kumbaga sa Bisaya, mga puriko, kumbaga yan. Yan na yung uh, pinalit natin. Hindi talaga natin yan matatawag na, or nasasanay lang talaga mga baker natin, kahit shortening, tinatawag pa rin nilang vegetable lards. Pero ang katotohanan, vegetable fat yan. Hindi yan lards na from animals. Okay? Sana nakatulong, pwede yan gamitin at kainin sa halal, kumbaga, sa mga kapatid natin na Muslim. Okay? Follow for more!